Ang kulit mo naman matulog na, nakadikwatro ka pa. Nag-matured yung mukha niya. Dati super baby baby. Asok siyang uso. Sana hindi ka na mag-poops anak ng sobra-sobra. Kahapon kasi naka-apat din siya. Pero pa konti-konti lang. Sana ngayon mag-okay na. Habang tulog ka na, gagawin ko ng mga damit mo, ayusin ko. Pagtatabi ko na yung mga maliliit.